Hello Bashers! On our way back to Puerto Princesa nga, ay may dinaanan kami isang bagong pasyalan dito sa Brooke's Point, Palawan. And this is Balai Tipan Farm. Bago at kakaiba pa nga ang lugar na ito dahil ibang activity naman ang ma-experience nyo. But before that, ay dito muna tayo mag-start sa kanilang A-house where you can stay overnight. 4 to 10 person nga ang kasya dito, kaya naman sulit na sulit na dahil this A-house ay kumpleto na rin. Pagpasok nyo ay nandito sa baba ang kitchen. May mga gamit na rin dito katulad nitong mga plato. May gasol and may mini refrigerator. May setup na din ng table and chairs. May speaker, may TV, and parang kitchen diretso sala na din dito sa baba at dito na din nga ang comfort room. Sa second floor naman ay nandito ang setup ng beds. Malinis at presko dito dahil nga sa style ng room at dagdagan pa ng mga puno sa paligid nito. So kasya nga ang 10 packs dito kaya perfect siya pang family or group barkadas. And then sa taas rin ay mayroong tambayan na tanaw nyo lang din ang nasa baba at paligid ng lugar. Na-imagine ko talaga dito is yung nakatambay kayo sa gabi habang nagkukwentuhan at may iniinom na parang nagchi-chill lang. So yan yung quick room tour natin, and dahil nga kaka-open pa lang nila ay nag-set kami ng quick interview sa owners ng Balai Tipan to give us some information or details about their place.
Magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Engineer Nemencio Evangelista. Dati po ako Municipal Engineer ng Brooke's Point for the past 36 years. At ito po ang aming pinag-aaliwan, itong aming Balai Tipan. Kami po ay nandito sa aming humble na lugar na sinisikap naming maisaayos, may contribute namin sa tourism program ng Brooke's Point, maging bahagi ng kaunlaran ng bayan. At nagsimula po ito nung panahon ng COVID. Nung kami na-lockdown, ang pamilya namin na-lockdown, dito po kami na-lockdown sa lugar na ito. At nagkataon naman may tubig, may fish pond, may mga tanim na kami mga kahoy, may mga tanim na kami mga nyog. Parang kahit malungkot ang buhay nung panahon ng COVID, masaya kami dahil kami napapalibutan ng kalikasan. Papalibutan kami ng mga halaman, ng mga bulaklak. Kaya po itong Balai Tipan ang naging pangalan. Nung kami po ay nandito, ang daming hiningi sa akin ng aking pamilya, ng aking misis. Eh, lahat ng hingi niya, sige lang ang pangako ko. Sige lang, okay lang, sige lang, pangako, pangako. Ayun palang ibig sabihin ng pangako sa Cuyunin ay tipan. Tapos nakagawa ko ng isang simpleng bahay, Balay Tipan. Kaya tipan-tipan. <laughs> Kaya naging tipan itong aming lugar. At na yung mga kaibigan namin, pag kami nagmi-meeting sa Rotary Club, sa Chamber of Commerce, sa PED, Palawan Economic Development Council, inimbitahan namin dito na kami mag-meeting, ibinibigay namin ng libre for the sake ng advocacy namin sa environment at sa tourism at sa agriculture.
Magandang araw po. Ako naman po si Sheen. Isa po ako sa nagmamanage ng Balay Tipan. Ang Balay Tipan po, marami pong activities na pwede niyo pong gawin. So, ang mga activities po namin dito, pwede po kayong mag-sightseeing. Ang entrance fee po namin ay 50 pesos para sa adults. Sa kids naman po ay 30 pesos. Pwede rin po kayong magkaroon ng exclusive pictorial, mga prenup, birthdays for 500 per hour po. Meron din po kaming mga cottage na nagre-range ng 250 pesos to 400. At meron din po kaming A-house na pwede po mag-day stay or overnight stay for 3,000. Mag-add lang po ng 150 kung may additional packs. Kasya po ng 4 to 10 packs po ang aming A-house. At meron din po kaming open grounds venue for mga birthdays and weddings. Range lang po ng 3,000 per day. Pwede rin po kayo mag-rent ng boats and balsa ride for only 30 pesos. And mag-rent po ng mga e-bikes para sa mga bata for 50 pesos sa 30 minutes at mga mag-rent din po ng mga remote control boats for 50 pesos. Pwede rin po kayo mag fish feeding for 10 pesos. Ang aming pong operating hours ay 8 a.m. to 8 p.m. Sa mga gusto naman po mag-check-in, ang check-in time po namin ay 2 p.m. at ang check-out ay 12 noon kinabukasan po. So, mapapansin nyo rin po na marami po kaming water activities, kaya kung maaari po, bantayan po natin maigi ang mga bata. Iniimbitahan po namin kayo na pumunta dito sa Balay Tipan Farm, dito po sa Barangay District 2, Lagrada Street, Brooke's Point, Palawan. Maraming salamat po.
So that's it, guys! May dagdag na naman kayo sa listahan at mga plano nyo. Visit Balay Tipan Farm when you are in Brooke's Point, Palawan. Yun lang! Bye!